Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number nineteen, at number two. Three digits, number seven, number three, at number nine. Anim na numero, number five, number eleven, number twenty, number thirty-one, number thirty-four, at number forty-two. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number fifteen, at number twenty-three. Three digits, number four, number one, at number eight. Anim na numero, number six, number twelve, number eighteen, number twenty-four, number thirty-seven, at number forty-two. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number seventeen, at number twenty-five. Three digits, number nine, number six, at number two. Anim na numero, number eighteen, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-five, at number seventeen. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number twelve, at number ten. Three digits, number five, number zero, at number seven. Anim na numero, number twelve, number ten, number thirteen, number twenty-eight, number thirty-eight, at number forty-five.
Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number twenty-one, at number nine. Three digits, number one, number eight, at number six. Anim na numero, number twenty-three, number nine, number seventeen, number twenty-seven, number forty, at number thirty-nine. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number eleven, at number twenty-four. Three digits, number two, number nine, at number three. Anim na numero, number twenty-seven, number sixteen, number twenty-three, number thirty, number thirty-six, at number forty-three. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number fourteen, at number eleven. Three digits, number three, number seven, at number zero. Anim na numero, number thirty, number nineteen, number twenty-one, number thirty-two, number thirty-nine, at number forty-seven. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number ten, at number seventeen. Three digits, number six, number four, at number two. Anim na numero, number twenty-four, number fifteen, number twenty, number thirty-three, number forty-one, number eight. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO.
Two digits, number thirteen, at number twenty-one. Three digits, number eight, number two, at number five. Anim na numero, number sixteen, number twenty, number twenty-two, number thirty-four, number forty-three, at number twenty-five. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number eighteen, at number three. Three digits, number nine, number one, at number four. Anim na numero, number fifteen, number eleven, number nine, number twenty-five, number thirty-eight, at number forty-two. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number twenty, at number two. Three digits, number seven, number six, at number three. Anim na numero, number nineteen, number fourteen, number ten, number twenty-seven, number thirty-five, at number thirty-three. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, na para sa LOTTO. Two digits, number sixteen, at number twenty-two. Three digits, number five, number three, at number one. Anim na numero, number thirty-two, number eight, number twelve, number nineteen, number thirty-seven, at number twenty-eight.